Sa awa po ng Diyos, nananalangin po kami na darating po siya na ligtas po.
Ito ang panalangin ni Jolly Bell para sa kanyang kwarenta y dos anyos na asawang mangingisda na si Jeffrey na higit isang linggo nang nawawala. Ito'y matapos hindi na siya umuwi pagkatapos itong pumalaot mula sa dalampasigan ng Sitio Ulanan sa Barangay Dacap Sur sa bayan ng Bani, Pangasinan noong alas dos ng madaling araw noong ikalabing pito ng Nobyembre. Nakausap pa niya ang asawa bago ito pumalaot.
Saglit lang ako, kukuha lang ako ng dagdag kasi mag birthday din po kasi yung anak ko ng kinamagahan yun, kaya lumaot po siya. Kukuha daw po siya ng isda pang bisita niya kasi may bisita yung anak namin. Dadagdagan daw yung isda na naitago niya dito.
Dalawang buwan pa lang nagtatrabaho sa Hong Kong si Jolly Bell pero nang marinig ang nangyari sa asawa, nagpaalam pa ito sa kanyang employer bago umuwi sa bansa. Pero nang makauwi ito sa kanilang bahay, wala pa rin silang naririnig na balita tungkol sa kanyang asawa.
Hindi ko po alam, hindi ko po alam sasabihin ko. Basta naghahantay po kami hanggang ngayon. Umaasa. Na darating yung asawa ko po. Ganun po. Pati yung mga anak ko.
Ayon sa bantay dagat ng Barangay Ulanan, malalaki ang alon ng mga panahong iyon at baka nawasak ng malalaking alon ang bangka ni Jeffrey.
Basta pag ganitong November po hanggang December, talagang ito na po yung ah, buwan ng tawag namin norte. Kaya ang alon po, hindi namin expect na gano'n na tabiglahan po yung paglaki ng tubig. Kahit wala pong masamang panahon, kasi may tawag po kami na aramag, yun tawag namin. Kaya kung nandun ka na sa laot, biglang gagalaw po yung tubig.
Pumalaot kinabukasan ang ilang mangingisda para hanapin ang kanilang kasamahan pero bigo ang mga ito. Ang nanay ni Jeffrey na si Aling Angeli tila bumalik ang mapait na alaala nang mawala rin ang kapatid nito sa laot.
Wala na siguro yun, sir. Masakit yun sa akin, sir. Kapatid ko yun. Pero mas masakit siya ngayon. Kasi anak ko yun, sir. Anak ko yun. Panganay ko yun.
Kaya ang hiling nito sa kanyang anak,
Araw-gabi, anong an- oras-oras, hinihintay namin, sir. Parang awa mo na, anak, babalik ka na para sa mga anak mo. <laughs> Hindi na sa akin, sir. Sa mga anak na lang niya.
hiniling ng pamilya Opolento na pag-ibayuhin pa ng mga otoridad ang paghahanap kay Jeffrey.
So far, sir, wala pa namang nakita, sir, kahit debris man lang sana ng bangka.
Actually, sir, meron yung time na during nung search na ginagawa nila sa ano dagat. Siyempre kami naman nandito sa ano, kami naman kapulisan. Pumunta pa rin kami sa dong the next day sa Agno kasi may napabalita nun sa amin na may napadpad na na may nahanap na tao doon sa Agno, pero so far wala naman, sir, negative yung lakad namin. Wala naman.
Patuloy pa rin ang paghanap ng P N P at Coast Guard habang nakikipag-ugnayan pa rin sila sa mga M D R R M O sa mga kalapit na bayan ng Agno at Bolinao para mapalawak pa ang paghanap sa mangingisda. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.